So ayan guys, magandang araw po sa inyong lahat. So bali ngayon guys is nagawa tayo ng ating pamatay ng ating mga insekto or lalo lalo po sa mga langgam na nasa bahay mo. Ayan. So guys, ang kailangan po natin is malinis cup, pagtitimplahan natin yung detergent powder, or mas maganda kung detergent yung liquid. Tapos ito pong Downy, ayan. Then vinegar, suka po, suka. Ayan. So ito po, tansyahan lang pong gagawin natin. Kailangan din po natin itong spray, pang spray po, ayan. Kahit ano pong pang spray. So tansyahan lang po, wala po tayong specific na sukat na gagawin. So tatansyahin lang po natin, lalagyan natin yung kakasya rito. Ayan po, no? Ayan guys, no? So yun. So bali para mahuma, para po mabisa, huwag nyo lagyan ng tubig. Pinakamaganda is talagang suka. Suka po para tumapang siya. And then kaya po kailangan natin ng Downy para yung amoy po nila hindi siya masyadong amoy suka. Ano po? At saka ito po ay pamatay po dun sa pag para hindi po mabula yung ating detergent powder, para hindi po bumula. Pagka inalog po natin to, hindi siya masyadong mabula para ma-spray natin na maayos. So ayan guys, timplahin natin. So tansyahan lang po, kahit dalawang kutsara or isang kutsara lang po nitong detergent powder natin, okay na po. Ayan. Lagyan natin ng ano, ito po kasi para hindi po siya bumula at saka mabango po yung ano natin, spray natin. Ayan guys, and then itong suka. So yan po ay para matapang yung amoy niya. So haluin lang po natin guys yan, no? Pwede po dagdagan pa ng suka. Ayan, nakabula na po siya. So haluin lang natin. So, meron tayo rito panghalong wait, wait. Ito na lang. Kalimutan ko yung panghalo. Ayan po. Bago natin isalin sa ating ano. So parang naparami yung aking powder. So yan. So ayan po, bumula. Masyadong marami yung aking powder. Mas maganda po kasi kung detergent liquid ang gagamitin. Ayan po na mabango siya. Gawa ng ating fabric conditioner. Ayan. So bali yan po, no? Then isasalin lang po natin siya sa ating spray. Spray gun. So ito guys. So lagyan natin sa spray.
Tested, tested na po ito kasi po ginamit ko po sa apartment ito. Pati anay, kaya niya. Pero dapat sa anay po, halos araw-araw mo i-spray yan. Spray mo ng araw-araw yung anay. So yan guys, no. So konti lang nagawa natin kasi kukonti suka natin eh. So yan guys, no. Napaka-effective po nito. Effective, the best. Like Pasolignum. <laughs> So yan guys, no, i-testing na natin sa ating mga pader na may mga langgam, insekto. Ito yung mga ating insekto, mga langgam, ayan, dami. So, ito, meron tayong ilaw. Ako, hindi na ata gumagana yung aming spray. Wait lang guys ha. So ito guys na, gumamit tayo ng ibang spray. Pang spray. Ayan, tignan nyo guys ha. Patay agad yan. So ito guys na, sinaling ko rito. Sira yung ano. <laughs> Sira yung spray nito. Ayaw mag-spray. So ayan guys, nakikita natin yung mga langgam na yan. Patay agad yung mga yan. Tignan nyo guys ha. Patay agad yan. Hmm. Yung mga langgam na yan. Patay agad yan guys. Yan ang pinakamabisa. Suka lang, tsaka detergent powder, powder or detergent liquid. Dalawa pa sila. So, lagyan nyo ng downy para hindi masyadong mabula yung ano. Mabango pati. Hmm. Ayan guys, oh. Maya maya, ayan, ang dami na nila, patay na oh. So ayan guys. Ayan, patay na sila agad oh. Hmm. Ito yung mga itim na pakakain yung patay na. Ayan.